So ayan, pagka naka-side yung view, ganyan ang view niya. Ayan, maporma siya oh. Pag nakaharap naman, ganyan siya. Ayan, side. Tapos sa likod, ganyan. Sa top, ayan, ang palibot. So alam kong alam niyo na mga sir kung ano tong nasa box na to dahil ayun, nabasa niyo na sa title ng ating video ngayon. So tara, i-unbox na natin. Yups, ano to? Ayan, so dahan-dahan lang nating unboxing. So na-order ko lang to sa Shopee. Titingnan natin kung maganda siya. Yeah. Mm-hmm. So napakahirap talagang mag-unbox na <clears throat> isang kamay lang ang gamit. Wala kasi akong cameraman. <laughs> Yeah. So napakagaan lang ng helmet na to mga sir. Grabe ang gaan. So ito na yung kanyang box. Ayan, so Fury, Spyder Fury. So dito sa labas ng box makikita natin yung mga um, specifications niya. Ayan. Ayan. So buksan na natin siya. Mm-hmm. Ayan, so napakaganda ng kanyang packaging mga sir. Ayan, so protected talaga siya ng bubble wrap. Ayan, sa sides, nilagyan nila ng mga karton para hindi masira. Ayan, makapal yung mga bubble wrap niya. Ayan. Ayan, so ito na siya. Ayan, ito na yung kanyang bag. Yeah. Tanggalin natin. Mm-hmm. <clears throat> Sa loob, meron siyang extra na clear visor. Ayan, ito siya. So, itabi na muna natin tong kanyang box. So, dito na tayo sa kanyang bag. Ayan. So, yung kanyang bag ay <laughs> baliktad. Ayan, nasa labas yung kanyang tahi. So, labas na natin siya.
Yeah. Yan, so ito na siya. Spyder helmet, baka naman. <laughs> So ayan, matte black siya mga sir. Oh, matte black. Matte black. Hmm. So ang size nito ay medium yung order ko. So tingnan natin kung tama yung pinadala sa atin ni seller. <clears throat> Saan na ba yun? Ayun, tama yun, medium. So dito sa labas mga sir, ayan, meron siyang leather na quality dito. Ayan, leather. Dito sa gilid. Tsaka ito, para hindi siya basta-basta mabasa. Tapos meron siyang emergency na ito. Hilain mo lang to pagka na-aksidente ka sa daan. Tapos kailangan mong tanggalin yung helmet, bunutin mo lang to. Yan, para matanggal yung foam. So yung helmet na to ay uh, dual visor. Oo, yan. Dual visor siya. Ito yung kanyang taas baba. Oh, yes. Hmm. Tapos kagandahan pa nito is pwede mo siyang buksan ng kahit gaano kalaki or kalakas ng hangin gusto mong pumasok. Yung ito sa taas na to, yung uh, papasokan ng hangin dito yan, lalabas. Dito naman sa, yung dito sa baba naman na to, yun yung diretso dun sa hingahan. Yan, may butas dun sa loob. Hindi na makita dito. Tapos dito, dito sa taas, meron din siyang pasukan ng hangin. Yan, kailangan mo lang buksan to. Ganun. Tapos dito din sa kabila. So kung ito yung intake, syempre merong exhaust yan. Dito sa likod. Saan yun? Wala akong makita. <laughs> Yan. Yan sa likod. So, free spoiler. Ayan. Free spoiler na siya. Pero ako, itong itim na to, hindi ko to gagamitin, yung itim na visor. Ayan, papalitan natin siya. Yan, dyan na yan. Hindi ko na yung gagamitin. <coughs> Ayan, so kaya ako nag-order nito, meron tayong papalit dyan na visor. Yung stock na black na visor niyan, tsaka yung free na clear na visor, hindi ko yan gagamitin. Yep. Ito yung aking ilalagay dyan. Ito siya. Buksan natin para makita. Hirap talaga magbukas pag isang kamay lang eh.
Kaya nga kanina bago na sinabi.
Yeah. Yawa. Nasira na yung balot. Yan. <laughs> Gulo-gulo na yung packaging ah. Yan, yung mga basura na to, itabi na natin yan. Basura na mamaya. So itong visor na to ay flash red. So pwede ito sa day and night. Kaya hindi na natin kailangan magpalit-palit ng visor. Tara! Ayan siya. Ayan, maganda yan. Bagay na bagay sa matte black. Ayan. <clears throat> Kaya ako binili yung flash red na to na visor kasi sa gabi, lahat itim na eh. Itim yung helmet, itim yung motor natin, tapos itim pa yung magiging damit ko, hindi, hindi na makikita. At least to, pagka may nakasalubong ka, magre-reflect siya. Ayan. Yan ang ating ipapalit. So, palitan natin. Hindi na natin gagamitin tong itim. Sa pagpapalit nito, kailangan lang natin i-press to. Paano ba? Press abante. Yeah. Tapos, yan. Taas. Sa pagpapalitan nyo ng visor nito, i-press nyo lang to paabante. Pag ganun. Abante. Tapos, iangat nyo tong visor. Ganun din sa kabila. Medyo mahirap lang pagka bago. Pero, ganun talaga pag bago eh. <laughs> Iangat. Hmm, kita nyo? Kayang-kaya kahit isang kamay lang. Ayan, tanggal na yung kanyang stock visor na kulay itim. Ito yung ating ipapalit. Ayan. Ngayon naman, paglagay nito, tatapat nyo lang tong, ito yung pinakalock niya eh. Tapat nyo lang doon. May slot yan. Ayan. Slot. Ganun. Ep, medyo mahirap lang talaga mabidyoan eh. Pero ganun lang yan. Tapat lang natin yan. Ay. <clears throat> Yan. Kailangan muna natin tong hilahin ito. Paabante natin para bumuka yan. Yan. Bumubuka yung lock. Ito. Tapos itapat natin to. Yan. So ilagay ko lang muna.
<clears throat> Ayan, so ayan na mga sir, nilagay na natin siya. Ayan, nilagay ko na siya oh. Oh. Saktong sakto. Mm. Choink. Ang ganda oh. Pogi na. <laughs> Ayan. So bagay na bagay yung flash red para sa matte black. So ayan na siya mga sir. So napakagaan lang ng helmet na to. Tapos yung helmet na to kasyang kasya doon sa ating box na forty-five liters. Ayan. Makapal yung foam niya. Napakaganda ng foam. Safe na safe. Yan. Spyder Fury. So ayun lang mga sir. Hanggang dito na lang yung video natin ito. At para sa helmet natin na Fury is yan. Napakagwapo niya. Maporma siya. Sulit na sulit. So nabili ko to sa halagang four thousand three hundred twenty. Yan. So hindi kasali yung shipping doon. <clears throat> Mm-hmm. So ayan, pagka naka-side yung view, ganyan ang view niya. Ayan, maporma siya oh. Pag nakaharap naman, ganyan siya. Ayan. Side. Tapos sa likod, ganyan. Sa top. Ayan. Okay, so yun na lang mga sir sa video natin ngayon. Ayan lang tungkol sa helmet. Yan. Babush.